Alam mo, madalas itanong ng karamihan, pwede ba ang L G B T Q sa Marine Reservist o sa kahit anong branch ng Reservist? Ang sagot diyan ay oo, pwedeng pwede. Sa mundong militar ngayon, ang basehan ay hindi kung ano ang gender identity mo, kundi kung kaya mo bang gampanan ang tungkulin, kung may puso ka sa serbisyo at kung handa kang sumunod sa disiplina. Ang Armed Forces of the Philippines ay nagbibigay ng pantay na oportunidad sa lahat ng Pilipino, walang pinipiling kasarian, walang pinipiling orientation, basta't pasado ka sa basic requirements tulad ng edad, physical fitness, at background check. Marami na rin tayong L G B T Q na naglilingkod bilang reservists at patunay sila na ang tapang, dedikasyon, at pagmamahal sa bayan ay hindi nasusukat sa kung sino ang mahal mo, kundi sa kung gaano kahandang mag-alay ng oras at lakas para sa bansa. At tandaan mo, sa training, lahat kayo pantay-pantay, pare-parehong pagod, pare-parehong hirap, at pare-pareho ninyong kinakaharap ang hamon ng pagiging sundalo. Kaya kung isa kang L G B T Q na matagal nang may pangarap magsuot ng uniporme, huwag kang mag-alala, hindi ka bawal, hindi ka naiiba, at hindi ka nakakabawas sa kakayahan ng isang unit. Ang importante ay ang puso mo para maglingkod at ang respeto mo sa kapwa mo reservist. Sa dulo ng araw, ang tunay na sukatan ay disiplina, integridad at serbisyo. Kung bitbit mo yan, tandaan mo, may lugar ka sa Reservist Corps at kailangan ka ng bayan.